Marami sa atin ang nakarinig ng kwento tungkol sa mga aswang at babaylan. Ngunit, totoo kaya ang mga ito? Ngayon, ating pakinggan ang nakakakilabot na kwento ni Amparo, isang saksi sa kakaibang labanan ng kabutihan at kasamaan sa kanilang baryo. Alamin ang misteryo sa likod ng aswang na si Aling Marta at ang tapang ng babaylan na si Alondra. Tawagin niyo na lang akong si Amparo, sixty-three years old ngayong kasalukuyan. Bilang isang tagalibing sa baryo noong kabataan ko, marami akong nasaksiyan na hindi ko kailanman inakalang magiging bahagi ng totoong buhay. Pero ang isang kwento na ito tungkol sa isang aswang at sa babaylan ng aming lugar ay hindi ko malilimutan. Ito ang gabing nagpabago sa paniniwala ko sa mundo ng kababalaghan. Noong taon nineteen seventy-four, may isang pamilya sa baryo na palaging tinutukso bilang sumpa ng nayon. Ayon sa matatanda, ang pamilya ni Aling Marta ay may dugo ng aswang. Pero kahit anong sabi-sabi, wala kaming matibay na pruweba. Hanggang isang gabi nang may namatay na baka sa gitna ng bayan. Nakita ng ilan ang hayop na wala ng laman loob at nakakalat ang dugo sa paligid. Isang matandang lalaki ang sumumpa na nakita niyang si Aling Marta ang nasa lugar. Tila nag-aabang ng bagong biktima. Doon nagsimulang maniwala ang mga tao. Dahil takot ang buong baryo, dinala ang kaso kay Babaylan Alondra, ang tagapangalaga ng mga espiritu sa lugar namin. Kilala siya bilang isang makapangyarihan at matalino. Sinabi niyang kailangang kumpirmahin kung totoo nga ang hinala ng mga tao bago kumilos. Dumating ang gabi ng pagsubok. Ang babaylan ay naglatag ng ritual sa gitna ng plaza. Naroon ang buong baryo, tahimik na nagmamasid. Tinawag niya si Aling Marta na tila takot ngunit pilit na pinanindigan ang kanyang kawalang sala. Sa gitna ng dasal ni Alondra, nagsimula ang hangin na dumaluyong at biglang lumamig ang paligid. Ang katawan ni Aling Marta ay nagsimulang manginig. "Hindi ako," sigaw niya. Ngunit habang tumatagal, unti-unting lumabas ang kanyang anyo bilang isang halimaw. Mahaba ang mga kuko at ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa dilim.
Ang buong baryo ay nagkagulo pero hindi natakot si Alondra. "Hindi mo kami kayang guluhin," sigaw niya habang hinahampas ng anting-anting ang lupa. Nagsimula siyang magbasa ng orasyon habang hawak ang isang gintong kalis na puno ng tubig mula sa banal na batis. Ang aswang na ngayo'y hayag na si Aling Marta ay nagalit at sumugod kay Alondra. Pero bago pa siya makalapit, itinapon ng babaylan ang tubig mula sa kalis. Ang katawan ng aswang ay nagsimulang mag-init at lumabas ang makapal na usok mula sa kanyang balat. "Huwag! Maawa kayo!" ang kanyang huling sigaw bago siya bumagsak sa lupa at naglaho ang kanyang katawan sa isang makapal na ulap ng itim na usok. Simula noon, ang baryo namin ay naging mapayapa. Wala nang nawawalang hayop o kakaibang pangyayari. Ngunit sa tuwing sasapit ang dilim, ang ilan sa amin ay nakakaramdam ng malamig na hangin at naririnig ang malalim na boses na bumubulong sa hangin. Sabi ni Alondra, maaring hindi tuluyang nawala ang sumpa, ngunit ito'y natutulog lamang, naghihintay ng tamang panahon upang magising muli. Ang mga kwentong tulad nito ay paalaala sa atin na marami pa ring misteryo sa ating paligid na hindi natin lubos na nauunawaan. Salamat sa pakikinig sa kwento ni Amparo. Kung nagustuhan niyo ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Mag-iwan din ng komento kung mayroon kayong sariling karanasan o opinyon. Hanggang sa muli dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.